Napasok niya nga, pero bakit?
Uy!
Matatalo niya ba ako?
Lo, lo.
May tisa po.
Nagtitisa ako, tol. Ibig sabihin, tol, bobo ka sa larong bilyaran, tol.
Cinco.
Huwag ka pa! Ay!
Oh!
Sana pumasok pa yun. Hindi ko pinapapasok yun. Eh.
Ano yung pormahan niya?
Tama, tol, ah. Uy, may muwebe!
One.
Lo!
May muwebe!
Lo!
Tol, ibig sabihin, alam mo ang meaning ng bad shot?
Agad yun.
Ano? Ano?
Balik ko yung daliri mo sa paa.
Oh, uy! Tol, ano yan, tol? Itong, anong bilyaristic ah.
Tignan mo ah.
Veterano na yun si Joel dito.
Tignan mo ah.
Ano yan?
Uy!
Oh, galing!
Tangina na ipasok niya pa yun?
Tong ina!
Eh, baka Joel yan!
Tong ina mo.
Napasok niya nga, pero bakit?
Uy!
Matatalo niya ba ako?
Lo, lo.
Tignan mo, tol, oh.
Yun lang.
May tisa po.
Nagtitisa ako, tol. Ibig sabihin, tol, bobo ka sa larong bilyaran, tol.
Oy! Laro na lang tayo tapos ibilyar ko yung...
Tama, tama.
Uy, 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 uy.
Oh, <laughs> sino mo sa ulo?
Gusto mo? O ano? Laro tayo?
O sige, laro na lang kayo para maganda. Ayan, laro. one v one kayo.
Pakita, pakita mo,
one v one yan ha,
Ayan, naka-ready na,
pakita mo.
one v one.
nakaset na. Oh. Uy, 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 uy.
Oy!
Uy.
Wow! Nice one!
Quatro.
Pasok!
Pasok four.
Pasok
Quatro,
Pasok four, tol.
kwatro.
quatro.
Pasok yung four, tol.
Pasok kwatro, pasok kwatro. Kwatro, tol, kwatro.
Quatro yung quatro.
Pasok four.
Pasok singko yan.
Cinco.
Huwag ka pa! Ay!
Oh!
Sana pumasok pa yun, hindi ko pinapapasok yun. Eh.
Ay,
Na, na-elib tuloy.
Uy!
damn it!
Uno, papasok kaya yan?
Uy!
Uy!
Oy!
Uy! Uy, wait lang.
Pasok pa rin.
Tignan mo pumasok. Scratch.
Uy!
Baka nagalaw.
Sige, okay lang, iyan mo.
Hindi, sige, okay lang. Magbigyan na. Tingnan natin kung sino ngayon yung ano.
Bro, baka di ka na makatira niyan, bro.
Kaya mo, tol, ah. Dito, dito, dito ka tumingin, tol.
Tingnan mo yung...
Dito ka tumingin, tol.
Tingnan mo yung pormahan niya.
Kaya mo, tol, ah. Uy, may
One.
One.
muwebe!
Lo!
May muwebe!
Gago, may nuwebe!
May muwebe!
Bumabak pa rin tira na ito, mino.
Gago, galing!
Sige, okay lang.
Alam, pre, ah.
Sige, okay lang,
Tingnan mo naman yung pos-
Pakita mo kami ni tumatalon
under.
Walang
eh.
Plangketa, plangketa,
plangketa, pre.
Tingnan
Oh, no, do.
pre.
mo yung posisyon niyo.
Ayun o, sigo plangketa.
Ah, plangketa.
Ay, beautiful!
Beautiful plangketa.
Beautiful plangketa.
Oo. Oh, layo.
Oh, wala! Ano?
Ano ba to? To,
Pinawakan niya eh.
Uy, hindi.
di, tol. Kung madaya ako, tol, ibig sabihin, tol, nagdududa ka kasi bobo ka. Ganun lang yun, tol.
Oh!
Okay lang, okay lang, okay lang.
Ito, tol, last shot, last shot, oh.
Sige, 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 sige.
Oh!
Tingnan natin, ha.
Tingnan mo, ah.
Tingnan natin, ha.
Nick, patalunin mo nga yung pato mo, Nick.
Dito papatirahin, tol, ah. Tol, watch,
Saan?
Bata mo, bro.
Dito, dito.
watch and learn, tol.
Uy, uy.
Oo, tol. Tingnan mo, tol, ah.
Sige, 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 tol.
Ay, bad shot ako.
Bad shot, bad shot, bad shot.
Bad shot!
Bad shot.
Bad shot ka, tol.
Ayusin mo naman, bro.
Ano ba yun, tol?
Ayusin mo, bro.
Tirang uno.
Lang.
Sige.
Lo.
Uno, uno, ulo.
Ulo. Wow!
Bars ka ba, boy?
Siya yun eh.
Game, ayan.
Tingnan natin. Sana pumasok.
Sana pumasok yan.
Oy!
Pumasok?
Nakita mo ba yun? Pasok ang uno, ulo!
Gago na, sir.
Hey!
Ay, gago, sinukat pa.
Ay!
Oh! What a shot by Malpino!
Pasok, gago.
Sige, marami pa, marami pa.
Hindi ko pinapapasok yun
O sige, marami pa.
Na yan, talo na yan.
eh.
Marami pa.
Oh my God!
Talo na yan, talo na yan.
Tingnan natin kung papasok ng siyete.
Pasok yun.
Go, go. Ano yun?
Oh.
Uy,
Ha?
Uy! Bad shot ka.
Anong bad shot? Ikaw bad shot? Kaya tututok yon.
Ikaw bad shot.
Ba hindi mo tinamaan eh. Tututok talaga yun, tol.
Bad shot. Ah,
Budget
Tol,
okay, sige.
yun.
ibig sa alam mo ang meaning ng bad shot?
Ano?
Ano? Balik ko yung daliri mo sa paa. Diba? Baluktot. O, tama tol ha.
Inasar eh.
Huwag ka tumingin!
Gogo. Tingnan mo yung ano.
Huwag ka tumingin!
Ano, oo, tingin.
Tignan, huwag mo tignan yan!
Sampahin kita.
Tingnan mo yung ano niya, postura niya, oh.
Plangketa pa lang manong. Uy, bang!
Bay, butong hino mo, minartidahan!
Behind, behind the bird? Oh shit!
Oh!
Oh, tol, kaya sumabog na.
Bobo!
Papasikat ka kasi.
May, may, masyado kong mayabang ako.
Oo nga.
Ayun o!
Ayun o!
Ulo, kalakas ng tisa.
Tisato, tisato, tisato.
Pangit ang blangketa eh.
Spider-Man.
Spider-Man! Spider-Man!
Spider-Man?
Ay! Ay!
Ayun o, ayun o,
Galing.
Tol, panis ka, tol.
Rico.
Galing nga eh. Pasok mo muna. Bakit?
Oo, oh, oh.
Natatakot ba ako?
Ang ina mo, angas!
Ina mo ka. Isa na lang.
Well, isang tricks dyan, Well.
Ito.
So, wait lang, wait lang, tol. Saan mo papapasukin yan?
Saan mo gusto pumasok?
Ayun!
Sige, dito.
Dito?
Oo.
Diyan?
Mahirap para tayo tol
Gago,
Mahirap yan.
ah.
magaling yun dyan siya.
Uy, may stop na. Alam ko gagalaw yan.
Slow mo yan lang yun tol, slow mo lang yan.
Gumagalaw ba yan?
Slow mo, gumagalaw ba?
Yan tol, yan tol, yan tol.
Gumagalaw.
Gumagalaw.
Gumagalaw nga.
Gumagalaw.
Gumagalaw. Uy, gago.
May sablay.
Ay!
Ay! What a hang time shot!
Tol, malis ka, tol!
What a hang time shot, man!
Uy, wait lang.
May nuwebe pa.
May singko pa.
Ay, gago, meron pa!
May singko pa, oh.
Hindi ko nakita yan kanina.
Hindi mo nakita yung singko. Nakaka ba?
Hindi nyo kasi tinitignan kanina eh.
Bumalik.
Hindi pa bumabalik yan.
Gago.
Mm.
Mm.
Okay na, okay na. Sapat na ba yung napakita kong galing para umalis ka na dito?
Ano, tol? Mukhang natalo ka, tol. Kanina ang angas mo.
Tangina mo.
Panis na yan sa lahat, Will, ah.
Tangina mo. Tito ko si Efren Bata. Gago, sumbong kita.
Sumbong mo. Wala talo,
Sumbong kita.
Talo.
ulo!
Tol.